Good day mga boss! For today's video mga boss, mag-unbox tayo ng car cover na bili namin sa Shopee. Ilagay ko lang ang link sa description kung gusto nyong bumili.
Salamat, Shopee!
So wag na natin patagalin. Let's go! Okay, dito na ang ating na-order na car cover mga boss. So worth nito mga boss is nine hundred ninety-nine or nine hundred ninety-eight. one thousand na lang para close. <laughs> So ito yung cover ng ano namin, ng car. So buksan na natin, huwag na natin patagalin kasi naiinit na kayo. Let's go. Wow. Wow. So ito siya. May bag siya kasama. So buksan natin. Uh, so meron siyang freebies, yung phone holder. Stick ito, hindi to na hindi to madudulas pag ilagay doon sa leather sa harapan ng sasakyan sa may dashboard banda. So ilagay natin to. Free to siya, free. At ito na ang car cover. Alright. So ito yung napili naming kulay. Ano siya? Silver mga yun, no? Alright. Kasi may car wash kami doon sa bahay. Tapos tuwing may mag car wash, putikan yung ano namin sasakyan. So napaisip kami na bibili na lang ng ganito. Okay? Okay. So i-ano na natin kung mahaba ba. Talagang mahaba siya mga boss, hindi natin maano dito. So try natin doon sa sasakyan, ikabit natin to kung sakto lang ba or worth it ba ang pagbili natin ito. Huwag na natin patagalin. Let's go!
So ito na mga boss, nakabit na namin yung car cover. So sakto lang siya. Uh, dito sa baba, medyo kinulang, kinulang pero okay lang. Hindi naman, basta yung body hindi ma madumihan. So dito, yan, sakto lang yan. Saka dito sa likod, so okay lang siya.
Dira, pwede makabit ba?
So ito, pwede ma- ma-open to.
Ah, pwede di ay.
Ano siya dito. So kung papasok ka sa loob, pwede siya.
Pero hindi.
So hindi lang, may kinabit ko dito. Hindi siya ma-open. So ma-open siya dito. Gusto mo open.
Oh.
Saka doon din sa kabila.
Ah.
Okay. So, so that's it for today's video mga boss. Ah, ito nakita nyo na yung binili natin. Ah, binili namin na car cover. So yan lang po. At kung gusto nyo bumili, uh, ang link nasa description. So that's it for today's video. Bye!